Guys, dito sa probinsya, katirikan ng araw. O, nakita nyo naman, mainit.
Kahit mainit, nagkakape.
Oh, narinig mo yung sinabi ni Mama, kahit mainit, nagkakape. Ayan o, kainit-init oh. Pero <laughs> nagkakape kami. <laughs> At ang aming kinakain ay walang iba kundi wala kaming burger. Alam niyo ang kinakain namin?
Saging. Saging lang kinakain.
Oh, saging lang ang kinakain namin dito sa probinsya.
Hindi nakakatikim ng burger.
Oh, hindi daw kami nakakatikim ng burger, sabi niya. Oh. Hindi kami nakakatikim ng Starbucks. Hindi kami nakakatikim ng <laughs> ano pa yung masasarap na merienda sa Manila?
Yung, ano,
Ah, ako ano natatandaan mo? Ano minimerienda mo doon dati?
yung fresh fries, ano, tapos,
French fry, Greenwich. Oh.
Dami dun anding ano.
Samantalang dito,
Mahirap.
mahirap. Mahirap ang buhay.
Saging lang yung binibenta na.
Saging lang daw yung minimerienda namin. Ano masasabi mo, ma? Anong gusto, saan mo gusto mabuhay? Sa Manila o dito pa din?
Dito sa bundok.
<laughs> Wala mang bundok dito, patag baga.
Bundok din.
Mama?
<laughs> Sa Manila, mainit din. Walang mga kahoy-kahoy na katulad na ganyan, oh.
Sobrang init guys dun sa ano, Manila.
Nakakaputi man doon, ano.
Oh, dyan nga lang sa Manila, nakakaputi.
Dito nakakaitim.
Dito nakakaitim kasi puro kalawang ang mga tubig galing dun sa ano, bomba.
Doon may gamot ang tubig.
Doon may gamot ang tubig, dito wala. Diyan na kami naliligo sa kanal, oh, yan. Diyan kami naliligo.
Doon ang pakita mo doon?
<laughs> Tingnan mo, katirikan ng araw, oh, sobrang init. Oh, sobrang init, pero nagkakape kami, oh. Mainit yan, guys, oh, mainit. Ayun pa, oh, nakasalang pa, oh, nagausok-usok. Nagausok-usok. Kape tayo.
Kain saging.
Kain ng saging. Nasanay na si Anding kumain ng mga ganyan. Dati ayaw niya kumain. Ngayon kahit hilaw na saging kinakain na. Kasi dito sa probinsya nakakagutom, guys.
Masarap dito guys, may hangin-hangin. Doon sa Manila.
Pag walang makain, pag walang saging makain, mura.
Ano? Ano, Deng?
<laughs>
Alam nyo guys kung ano yung mura. Diyan sa Manila ang mura. Mura. Mga mura ng tao. <laughs>
Ito guys, yung doon sa Manila, mamahalin yung mga damit dito, mga ano lang.
Ano, gusot-gusot.
Hindi, mga mumurahin.
Oo. Ape, mga peke. Ano, wala kasing SM dito. Oh. Oh, yan oh, sarap ng saging namin kinakain. Oh.
Malapit ko lang ubo.
Saan mo gusto tumira? Dito sa Manila o dito sa probinsya, Andeng?
Ako tinatanong mo?
Oo, ikaw. Alam naman si Christy, ha?
Dito. Dito.
Bakit napili mo tumira dito?
Kala ko sa Manila.
Ha?
Kasi mahangin dito.
Tapos?
Kasi dito bahangin.
Pwede ka naman magpahangin sa Manila, ah.
Eh, wala man hangin.
Ha?
Wala man hangin.
Bakit dito may hangin ba?
<laughs>
Kaya naman si Mama, oh. Nasa kainitan yan, oh. Sobrang init, oh. Natirik pa yung araw. Pero nagkakape kami. <laughs> Ganyan ang mga Pilipino nagkakape. Kahit na mainit. Sa ibang bansa, ang kinakain nila, halo-halo. Milk tea.
Masarap doon guys sa ano sa Manila.
Masarap lang dyan sa Manila kapag marami kang pera.
Ah, mama, ano yun?
Masarap niya kasi nandyan na lahat. Sa SM, sa Mercury, bili ka ng bili naman kung ano-ano. Pero kung tang pag-uusapan ay tumira. Mas masarap tumira sa Mars. Mas mainit. <laughs>
<laughs> Masarap guys.
Bakit kaya sobrang init na ngayon? Mamamatay na yata mga tao ay kainit.
Hanggang Mayo daw ay.
Hanggang mayo mainit.
Grabe na ang panahon ngayon, hindi nakatulad dati.
Pag Mayo kaya, maulan pag Mayo.
Ibang-iba na talaga, ah. Ano ma?
Maulan pag Mayo.
Mayo maulan?
Yun ay
Maghahanda na ako ng jacket ko noon.
mainit daw.
Saka kumot. <laughs> Uy, umutot ka.